Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong July 5 at July 6, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update ngayon pong July 5. Dito po tayo sa July, yan po ay 7. At 5 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin. 0 plus 7 is 7. 0 plus 5 is 5. 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 7 plus 5 is 12. At 5 plus 6 is 11. Ganun din po sa bandang baba. 12 plus 11 is 23. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 23. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 5 plus 6 is 18. Ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong 18. At meron na rin po tayo itong kombinasyon, pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 18, 23 or 23, 18. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yan. At dahil 2 digits po sila, 18 at 23, simplify din natin yan bago natin isumada. Dito po sa 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito po ang ating isusumada, 9 at 5. At unahin natin isumada ang 9, kukunin muna natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Kinuha din natin dito yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol. At dito naman po sa 5, kukunin muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Kinuha rin natin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5 at 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong July 5. Mayroon tayong 9, 18, 36, 27, 5, 23, 14, at 32. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 18, 18 at 32, 27, 27 at 14, at 9 and 23. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyong nakuha natin sa ating sumada ngayong July 5. Ayan, meron tayo ditong 18-32, 27-14 at 9-23. Ayan, sa mga sample na yan, pwedeng-pwede rin po natin matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila, okay naman po sa inyo. Yan, pwedeng-pwede naman po. Hindi naman kaya, pwede po tayong makakuha o pumili dito sa taas kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 5. At next naman po natin yung ating advanced sumada para naman po ito ngayong July 6. At ayun mga idol, umpisahan natin dito tayo sa July 7, 6 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang po muna natin sila. 0 plus 7 is 7, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, ganun pa rin, add lang natin. 7 plus 6 is 13. At 6 plus 6 is 12. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 13 plus 12 is 25. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 25. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 6 plus 6 is 19. Yan naman po yung kapares natin. Meron tayong 19. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. 25, 19 or 19, 25. Ayan, pwede na pong kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits din po sila, 25 at 19, simplify lang muna natin sila bago natin yan isumada para madagdagan yung mga numero na pwede nating pagpilian. Dito po sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po itong 10, kaya isisimplify din muna natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito naman po sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito po ang ating isusumada, 1 at 7. At unahin po natin isumada ang 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At sa 7 naman, kunin muna natin itong 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7.
At pwede rin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. At pwede rin yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan, yan po yung mga numerong nakuha po natin. Sa atin naman pong sumada para po ngayong July 6, meron tayong 1, 10, 19, 37, 28, 7, 26, 16, 25, 25, 16 at 34. Ayan mga idol, ganun pa rin. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kombinasyon po na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang natin yung mga numero natin. At dun sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 16 and 28. 16 at 28. Then 10, 10 and 35. At 19 and 7. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Para po ngayong July 6, meron tayong 16, 28, 10, 35 at 19, 7. Ayan, pwede po natin matayaan yung mga sample natin yan kung nagustuhan din po natin sila. Pwede naman kayo magdagdag po tayo o dito po sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 5 at July 6, 2024. Maraming maraming salamat po.